Hi guys! Welcome to another vlog. Okay, so for today's vlog guys is magpaparehistro tayo ng sasakyan. Okay guys, so magpaparehistro tayo ng sasakyan sa isa sa pinakamabilis na LTO kung saan isa sa pinakamabilis na magparehistro ng sasakyan. So andito ako ngayon sa Dasmariñas, Cavite at pupunta tayo ng LTO Dasca. So along Aguinaldo Highway lang siya doon guys. Tapos ang yung landmark is likod ng may Sabungan, Cockpit Arena ng Dasma. So pakita ko lang guys, nagparehistro na ako dati dito last year. Nag-renew ako ng sasakyan tapos ang bilis. Inabot lang ako ng more or less 1 hour. So yan guys, pakita ko lang. Tapos pakita ko lang yung process nila doon at saka kung gaano kabilis. At saka nga pala guys, kumuha na ako ng insurance sa Cebuana Lhuillier kasi mahal dun sa LTO. So bali ang price nun is yung insurance nila doon sa Cebuana Lhuillier is 610 pesos to be exact. Ayan guys. So papunta na tayo doon guys. So update ko kayo. Okay guys, so malapit na tayo. Bali kanan tayo dito. Ay, doon pala sa kabila. Yan guys, makita yung signage na yan. Dasca Automotive. So ayan yung ano po, Dasma Cockpit Arena. Tapos kanan lang tayo dito guys. Tapos yan na yung LTO dito sa may Dasca guys. So park lang tayo doon. Ano yung entrance. So dito daw guys yung step 1. ORCR tsaka latest LTO registration. So dito na yung step 1.
Yes po.
Oo, kasi hindi kaya ng
So second step is dito daw. Step 1 doon is encoding, tapos step 2 dito sa may ano, cashier guys, kasi may insurance na ako. So yun guys, bale ang binayaran ko dito sa step 2 is ano, 800 pesos. Yung 800 pesos is emission tsaka inspection ng sasakyan. So antayin ko lang tawagin nila ako guys. Tapos dyan yung inspection tsaka emission nila guys. Tapos dito ako nagbayad ng 800 pesos. Bilis lang. So yun guys, natawag na yung pangalan ko, dalhin ko na lang daw yung sasakyan sa inspection tsaka emission. So dito ako pala ako nagpark guys. Yan guys, so sa stage 1 daw ako. So dala lang natin yung sasakyan para inspection tsaka emission. Di ba? Ang bilis guys. Dito ako sa stage 1. So yun guys, iniwan ko lang yung susi doon sa sasakyan kasi sila na mismo mag-inspect tsaka emission guys. So antay lang ako daw dito sa gilid. Ayan guys, parang ini-scan yung sasakyan. I'm not sure. Step 1, visual above carriage, emission smoke test, tsaka sound level. Tapos sa stage 2, slide slip test, suspension test, brake test. Tapos dito sa stage 3, speedometer test, visual undercarriage, axle play detector, and headlight test.
So yun guys, tapos na. Antayin ko lang na tawagin nila ako.
Okay guys, bali ito yung pinaka last step. Bali magbabayad lang ako dito ng registration ng car. Pinasa ko na yung ano, insurance, yung result ng emission tsaka inspection. Tapos iyan, mag-aantay lang ako ng tawagin yung pangalan ko para magbayad.
So yun guys, tapos na akong magparehistro. Bali, inabot lang ako ng isang oras dito guys. Ang medyo matagal lang dito is yung ano, dito sa may pagbabayad ng registration ng car kasi madaming tao. Pero sa step 1 mabilis lang. Tapos dun sa emission tsaka inspection mabilis lang din. Tapos yun nga, sa last step which is yung registration, matagal siya. So ang binayad ko guys in total is yung insurance kasi as mentioned kanina, sa labas ko kinuha sa Cebuana Lhuillier, 610 pesos lang. Tapos kapag dito kasi sa LTO, aabot siya ng 800 more or less. Oo. Pero yun, Cebuana ko, insurance 610 pesos. Tapos yung inspection and emission is 800 pesos lang guys. Tapos dun sa registration ng kotse, so bale ang registration lang dapat is 1,600. Tapos may legal research fee na 10 pesos. Tapos may ano ko guys, delinquent registration kasi nung August pa dapat ano narehistro tong kotse. So may penalty ako ng isang buwan which is 800 pesos. So in total sa registration ang binayaran ko is 2,410 pesos. So ang total na binayaran ko is 3,820 pesos. So pauwi na ako guys. Shinare ko lang yung experience ko dito sa LTO, dito sa may Dasca. So ang address nito ilalagay ko sa pinned comment. Along Aguinaldo Highway siya, tapos ang landmark niya is likod ng Cockpit Arena ng Dasma. So that's all for my video guys. Sana nakatulong tong vlog na to sa inyo sa mga magpaparehistro. That's all for my video. Don't forget to like and subscribe to my channel. Again, this is Chaey Yano and I will see you again next time. Bye!